Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Renato Bagani, at ngayon, ating susuriin ang paksang paano protektahan ang iyong prostate sa pamamagitan ng simpleng home exercises. Alam niyo ba na isa sa bawat dalawang lalaki na lampas limampu taong gulang ay nakakaranas ng isyu sa prostate? Nakakagulat na istatistika ito at madalas binabalewala ng karamihan hanggang sa maging hindi na makayanan ang mga sintomas. Ang totoo, tahimik na dumarating ang mga problema sa prostate, nagdadala ang mga problema sa pag-ihi, pananakit ng balakang, at sa ilang kaso, malubhang panganib sa kalusugan. At mas maaga kang kumilos, mas malaki ang iyong pagkakataong mamuhay ng walang sintomas. Ako si Doctor Renato Bagani, isang urologist na nagpakadalubhasa sa kalusugan ng prostate sa loob ng tiga puluh lima taon. Saan ka nanonood? I-drop ito sa comments at manatili dahil may sorpresa ako para sa iyo sa dulo. Ngayon, sisimulan natin ang isang paksa na dapat seryosohin ng bawat lalaki na lampas empat puluh. Kung paano protektahan ang iyong prostate sa pamamagitan ng simpleng home exercises na talagang makakagawa ng malaking pagbabago. Ang prostate ay isang maliit na glandula, ngunit ang papel nito sa kalusugan ng lalaki ay hindi maliit. Kapag ito ay namaga, dinidiinan nito ang pantok at uretra na humahantong sa mahinang daloy ng ihi, madalas na pagpunta sa banyo, at maging sakit. Ang mabuting balita, may natural na paraan upang maibsan ang mga sintomas na ito. At ang ehersisyo ay isa sa pinakamabisa. Sa video na ito, matutuklasan mo ang limang praktikal na ehersisyo na maaaring gawin sa ginhawa ng iyong tahanan. Walang kagamitan, walang gym, walang dahilan. Ang bawat galaw ay idinisenyo upang mapataas ang sirkulasyon, palakasin ang mga kritikal na kalamnan, at mapabuti ang kontrol sa pantok. Hindi mo kailangang nasa perpektong kondisyon upang magsimula. Ilang minuto lamang sa isang araw ang maaring maglagay sa iyo sa tamang landas. Magsisimula tayo sa pag-unawa sa pinakakaraniwang problema sa prostate na kinakaharap ng mga lalaki at kung bakit mahalaga ang pag-iwas. Pagkatapos, gagabayan kita ng sunod-sunod sa bawat ehersisyo na may simpleng tagubilin at direktang benepisyo. Hindi ito tungkol sa komplikadong gawain o matrendy na workout. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan ng eksakto kung ano ang kailangan nito upang manatiling malakas at malusog kung saan ito pinakamahalaga. Kaya, Kung handa ka ng kontrolin ang iyong kalusugan gamit ang mga simple, batay sa agham na pamamaraan, ay follow ang channel. Tatalakayin natin kung ano ang hitsura ng mga issue sa prostate at kung bakit hindi opsyon ang pagbalewala sa mga ito. Kapag iniisip ng mga lalaki ang mga issue sa prostate, karamihan ay agad itong iniugnay sa pagtanda. At habang totoo na tumataas ang panganib sa edad, ang kakulangan ng kamalayan at mabilis na pagkilos ang madalas na nagpapalit ng isang nakokontrol na kondisyon sa isang patuloy na pakikibaka. Kabilang sa mga pinakakaraniwang problema ay ang benign prostatic hyperplasia, B P H, isang paglaki ng prostate na hindi cancerous, ngunit lubhang nakakagambala sa pang-araw-araw na buhay. Ang B P H ay nagdudulot ng pagdiin ng prostate sa uretra na nagpapahirap na ganap na alisin ang laman ng pantok. Nagdudulot ito ng madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, mahinang daloy ng ihi, at ang patuloy na pakiramdam na ang pantok ay hindi talaga walang laman. Maraming lalaki ang tumatanggap sa mga sintomas na ito bilang normal, ngunit hindi sila normal. Sila ay mga senyales na humihingi ng tulong ang iyong katawan. Bilang karagdagan sa B P H, ang prostatitis o pamamagang prostate ay isa pang karaniwang issue. Ang kondisyong ito ay maaring magresulta sa pananakit ng balakang, pagkasunog kapag umiihi, at maging sexual discomfort, madalas na sanhi ng impeksyon o matagal na pag-upo. Ang prostatitis ay nakakabigo at minsan mahirap masuri ng walang tamang medikal na atensyon. Pagkatapos ay mayroong tahimik na banta, ang prostate cancer. Habang hindi ito ang focus ng video na ito, mahalagang tandaan na marami sa mga maagang senyales nito ay maaring gayahin ang mga sintomas ng B P H o pamamaga. Kaya naman ang pag-iwas at maagang interbensyon sa pamamagitan ng magawi sa pamumuhay, kabilang ang ehersisyo, ay napakahalaga. Ang maliliit na pagbabago ay maaaring makabawas sa mga panganib at mapabuti ang kalidad ng buhay. Ang tunay na panganib ay hindi nasa mga sintomas mismo, kundi sa ugali na balewalain o gawing normal ang mga ito. Ang isang lalaki na gumigising ng tatlong beses sa gabi upang umihi ay maaring isipin na bahagi lamang ito ng pagtanda, ngunit hindi ito. Ito ay isang senyales na ang iyong prostate ay maaring nagpapadala ng mga signal at oras na upang tumugon sa pagkilos. At doon mismo pumapasok ang paggalaw.
Sa susunod na paksa, ating susuriin kung bakit ang mga target na ehersisyo ay maaring sumuporta sa kalusugan ng iyong prostate sa pamamagitan ng pagpapabuti ng sirkulasyon, pagbabawas ng pamamaga, at pagpapalakas ng mga kalamnan na kumokontrol sa pantog. Makikita mo kung paano gumagana ang bawat galaw upang natural at epektibong labanan ang mga epekto ng mga karaniwang isyu na ito. Karamihan sa mga lalaki ay hindi iniuugnay ang ehersisyo sa kalusugan ng prostate, ngunit dapat ang regular na paggalaw ay higit pa sa pagbuo ng kalamnan o pagbaba ng timbang. Direkta itong nakakaapekto sa rehiyon ng balakang, kung saan matatagpuan ang prostate. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng daloy ng dugo, pagbabawas ng presyon, at pagpapasigla ng mga proseso ng paggaling na hindi kayang gayahin ng gamot lamang. Ito ang dahilan kung bakit kahit ang mas simpleng pang-araw-araw na ehersisyo ay maaring magdulot ng malaking pagbabago. Ang unang pangunahing benepisyo ay ang pagtaas ng sirkulasyon. Kapag ang pelvic area ay nakakakuha ng mas maraming oxygen-rich na dugo, nakakatulong ito na maglabas ng lason, mabawasan ang pamamaga, at mapabuti ang kalusugan ng tissue. Ang mahinang sirkulasyon ay maaring humantong sa paninigas, pamamaga, at pagdami ng tensyon sa paligid ng prostate, lalo na para sa mga lalaki na matagal na nakaupo. Ang paggalaw ay bumabasag sa siklo na iyon. Pagkatapos, ay mayroong papel ng pelvic floor muscles. Isang grupo ng mga kalamnan na karamihan sa mga lalaki ay hindi pa naririnig. Ito ang mga kalamnan na sumusuporta sa pantog, bituka, at o ang prostate. Kapag sila ay malakas, nagbibigay sila ng mas mahusay na kontrol sa pag-ihi, binabawasan ang pagtagas, at nakakatulong na maibsan ang presyon sa rehiyon ng balakang. Pinapanatili ng mga target na ehersisyo ang mga ito na matatag at tumutugon. Binabawasan din ng ehersisyo ang stress, isang critical ngunit underestimated na salik sa kalusugan ng prostate. Pinapataas ng talamak na stress ang mga antas ng cortisol at pamamaga na parehong maaring magpalala ng mga sintomas sa pag-ihi at makairita sa prostate. Sepuluh minuto lamang ng sadyang paggalaw sa isang araw ay maaring ilipat ang iyong nervous system mula sa fight or flight at sa repair mode. Mayroon ding factor nga hormonal balance. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nakakatulong na i-regulate ang testosterone at mabawasan ang labis na estrogen, dalawang hormone na gumaganap ng papel sa paglaki ng prostate.
Ang isang balanseng endocrine system ay sumusuporta hindi lamang sa paggana ng prostate kundi pati na rin sa sexual health, antas ng enerhiya at pangkalahatang sigla. Kaya, habang ang mga tabletas at supplements ay maaring makatulong, hindi nila pinapalitan ang kapangyarihan ng paggalaw. Ang susi ay ang pag-alam kung aling mga ehersisyo ang gagawin at kung paano gawin ang mga ito ng tama. Doon nagsisimula ang susunod na bahagi. Magsisimula tayo sa isa sa mga pinakamabisa at madaling gawin na galaw, ang pelvic bridge, na direktang nagpapagana ng mga kalamnan na nakapalibot sa prostate. Ang pelvic bridge ay isa sa pinakamakapangyarihan ngunit underrated na ehersisyo para sa kalusugan ng prostate. Ito ay natatarget ng glutes, lower back, core, at higit sa lahat, ang pelvic floor muscles, ang mamalalim na stabilizer na responsible para sa kontrol ng pantok at panloob na suporta. Hindi mo kailangan ng gym, isang banig o carpeted na sahig lamang at ilang tahimik na minuto. Magsimula sa pamamagitan ng paghiga ng nakatihaya na nakabaluktot ang iyong mga tuhod at ang iyong mga paa ay flat sa sahig na hip width apart. Ilagay ang iyong mga braso sa iyong tagiliran, nakaharap ang mga palad. Dahan-dahang iangat ang iyong mga balakang mula sa sahig, idiniin ang iyong mga takong hanggang sa ang iyong mga tuhod, balakang at balikat ay bumuo ng isang tuwid na linya. Hawakan ang tuktok na posisyon sa loob ng dalawa hanggang tatlong segundo. Pagkatapos, dahan-dahang ibaba ang iyong balakang. Ulitin ang galaw na ito ngang sepuluh hanggang dua belas beses, tumuon sa kontroladong pahinga at ganap na paggamit ng glute at pelvic muscles. Huwag magmadali. Ang kalidad ng galaw ay mas mahalaga kaysa sa bilis. Dapat mong maramdaman ang isang matinding pagkontrata sa iyong core at balakang, hindi pilay sa iyong lower back. Iyan ang paraan upang malaman mong tama ang iyong ginagawa. Ang ehersisyong ito ay nagpapalakas ng daloy ng dugo sa rehiyon ng balakang, nagpapagana ng stabilizing na kalamnan sa paligid ng prostate, at nagpapalakas ng pundasyon na sumusuporta sa pantok. Naghihikayat din itong spinal alignment at nagpapagaan ng presyon sa lower back, isang bahagi na madalas na bumabayad kapag mahina ang pelvic floor. Upang mapahusay ang pagiging epektibo, subukang huminga ng malalim habang nag-aangat at huminga ng dahan-dahan habang nagbababa ng iyong balakang. Ang ritmong paghinga na ito ay nagpapagana sa iyong malalim na core, Lumilikha ng natural na masahe para sa mga panloob na organo at nagpapabuti na paghahatid na oksigen sa mga namaga o matamlay na lugar. Sa paglipas ng panahon, maaari mong mapansin ang pinabuting kontrol sa pantog at isang mas malaking pakiramdam ng katatagan sa pelvis. Sumali sa Members Club at mag-iwan ng super like kung nakita mong kapaki-pakinabang ang ganitong uri ng pagtuturo. Susunod, mag-unat tayo ng kaunti gamit ang isang galaw na nagbubukas ng iyong balakang at nagpapabuti ng sirkulasyon, ang butterfly stretch. Simple, nakaka-relax, at napakabisa. Ang butterfly stretch ay isang banayad ngunit lubhang epektibong paraan upang buksan ang balakang, tanggalin ang tensyon sa balakang at pasiglahin ang daloy ng dugo sa paligid ng prostate. Partikular itong nakakatulong para sa mga lalaki na matagal nang nakaupo, maging sa desk, sa sasakyan, o nanonood ng T V, dahil nilalabanan nito ang compression na nahihigpit sa sirkulasyon sa ibabang bahagi ng katawan. Upang magsimula, umupo sa sahig na tuwid ang iyong gulugod at nakarelax ang iyong mga balikat. Pagsamahin ang talampakan ng iyong mga paa, hayaan ang iyong mga tuhod na natural na bumagsak sa gilid. Hawakan ang iyong mga paa gamit ang iyong mga kamay at panatilihing malapit ang iyong mga takong sa iyong katawan hanggat komportable. Mula rito, dahan-dahang idiin ang iyong mga tuhod pababa gamit ang iyong mga siko o gravity lamang. Huwag pilitin ang paggalaw. Hawakan ang stretch sa loob ng twenty hanggang thirty segundo, huminga ng malalim at matatag. Dapat mong maramdaman ang isang bahagyang paghila sa iyong panloob na hita at singit. Kung mas masikip ka, maaaring manatiling mataas ang iyong mga tuhod sa una. Walang problema. Sa paglipas ng panahon, habang bumubuti ang flexibility, magsisimula silang bumaba ng mas mababa. Ang susi ay pagpapatuloy, hindi pagiging perpekto. Ang stretch na ito ay direktang nagpapabuting flexibility ng balakang, isang mahalagang salik sa pagpapanatili ng maayos na sirkulasyon sa prostate at pantog. Ang tensyon sa panloob na hita at singit ay maaring maghigpit ng mahahalagang daluyan ng dugo na nagpapahirap para sa iyong katawan na ilabas ang pamamaga at bigyan ng nutrisyon ang lugar. Nakakatulong ang butterfly stretch na baliktarin ang pagbara na iyon. Sinusuportahan din nito ang hip mobility na mahalaga para sa postura, spinal alignment, at kalusugan ng lower back. Kapag malayang gumagalaw ang balakang, ang pelvis ay maaring natural na tumagilid at lumipat habang naglalakad at nakaupo, nagpapagaan ng panloob na presyon at nagtataguyod ng ginhawa. Ang resulta, mas kaunting strain sa prostate at mas maayos na daloy ng ihi.
Manatiling consistent sa stretch na ito, lalo na sa umaga o bago matulog. Sa susunod nating galaw, lilipat tayo sa isang klasikong ehersisyo sa yoga na nagdadala ng mobility at ginhawa sa gulugod at balakang, ang Cat Cow Stretch. Isang fluid motion na may malalakas na epekto. Ang Cat Cow Stretch na hiniram mula sa pagsasanay sa yoga ay higit pa sa isang spine mobilizer. Ito ay isang dynamic na paraan upang mapabuti ang sirkulasyon, mapagaan ang tensyon sa balakang, at suportahan ang pangkalahatang kalusugan ng prostate. Banayad at ritmo, nag-anyaya ito ng paggalaw sa mga lugar na may posibilidad na tumigas sa pagtanda at kawalan ng aktibidad, lalo na sa lower back at pelvic region. Magsimula sa lahat ng apat na nakalagay ang iyong mga kamay ng direkta sa ilalim ng iyong mga balikat at ang iyong mga tuhod sa ilalim ng iyong mga balakang. Huminga ng malalim habang iyong inaarko ang iyong likod, inaangat ang iyong tailbone at ulo patungo sa kisame. Ito ang posisyon ng baka. Pagkatapos ay dahan-dahang huminga ng palabas habang iyong inililibot ang iyong gulugod, itinatago ang iyong balakang at baba. Ito ang posisyon ng pusa. Gumalaw ng tuloy-tuloy sa pagitan ng dalawa. Ulitin ang siklo na ito ng sepuluh hanggang lima belas beses, iniugnay ang iyong hininga sa bawat galaw. Tumuon sa spinal mobility at pelvic engagement. Hindi ka lang nagpapagalaw ang iyong likod. Nagmamasahe ka rin ng malalim na panloob na kalamnan na kumukonekta sa pantog, bituka, at prostate, nagtataguyod ng paggaling at flexibility mula sa loob. Ang dahilan kung bakit malakas ang stretch na ito para sa kalusugan ng prostate ay ang kakayahan nitong tanggalin ang tensyon sa lumbar spine na madalas na nagpapakipot sa mga pelvic nerves. Kapag masikip ang lower back, maaari itong lumikha ng chain reaction ng paninigas at mahinang daloy ng dugo sa pelvic region. Dahan-dahang binabaliktad ito ng cat cow, ibinabalik ang pagkalikido at pagpapahinga. Pinapahusay din nito ang neuromuscular connection sa pagitan ng iyong utak at ng pelvic floor. Sa pamamagitan ng ritmikong paggalaw ng balakang, sinasanay mo ang iyong katawan na mas mahusay na tumugon sa ilalim ng presyon, lalo na sa mga sandali ng pagkadalian o kakulangan sa ginhawa. Pinapabuti nito ang kontrol sa pag-ihi at pangkalahatang katatagan ng balakang. Habang patuloy mong ginagawa ang pagsasanay na ito, maaari mong mapansin ang mga pagpapabuti hindi lamang sa pag-ihi, kundi pati na rin sa pagtunaw, postura, at maging sa kalidad ng pagtulog. At hindi pa tayo tapos.
Susunod ay isang malakas na isometric move na nagtatayo ng tibay at lakas sa ibabang bahagi ng katawan, ang wallsit. Isang simpleng pahawak na may malalaking benepisyo. Ang wallsit ay maaaring mukhang simple, ngunit ito ay isang powerhouse na ehersisyo pagdating sa pagbuo ng lakas at tibay sa ibabang bahagi ng katawan at rehiyon ng balakang. Hindi tulad ng dynamic na galaw, sinasanay ng isometric hold na ito ang iyong mga kalamnan upang suportahan ang presyon ng hindi gumagalaw, isang mahalagang function kapag pinamamahalaan ang kontrol sa pantok at binabawasan ang presyon sa prostate. Upang gawin ito, tumayo nang nakadikit ang iyong likod sa pader at ang iyong mga paa ay shoulder width apart, mga dua talampakan mula sa pader. Dahan-dahang i-slide ang iyong likod pababa hanggang sa ang iyong mga tuhod ay nakabaluktot sa isang ninety degree na anggulo na parang nakaupo sa isang invisible na upuan. Panatilihing nakarelax ang iyong mga balikat at engaged ang iyong core. Hawakan ang posisyon na ito sa loob ng twenty hanggang thirty segundo. Mararamdaman mo ang iyong quadriceps, glutes, at lower core na masipag na nagtatrabaho upang patatagin ang iyong katawan. Ang mga grupong ito ng kalamnan ay direktang konektado sa balakang at nakakatulong na suportahan ang tamang pagkakahanay ng gulugod at pantok. Kung mas malakas sila, mas kaunting strain ang inilalagay sa iyong panloob na organo, kabilang ang prostate. Ang nagpapabisa sa wallsit ay ang paraan nito sa pagsasanay ng muscular endurance. Ang mahinang ibabang bahagi ng katawan ay maaaring humantong sa kawalan ng katatagan sa balakang at pelvis, na maaaring magpataas ng presyon na inilalagay sa prostate sa panahon ng pang-araw-araw na gawain tulad ng pagtayo, paglalakad, o maging paggamit ng banyo. Ang ehersisyong ito ay nakakatulong na bumuo ng tibay na kailangan upang mapanatili ang suporta sa balakang sa buong araw. Isa rin itong mahusay na opsyon para sa mga lalaki na mas gusto ang low-impact training. Walang pagtalon o mabilis na galaw, basta matatag na presyon at kontroladong pahinga. Tumuon sa pagpapanatiling nakahanay ang iyong mga tuhod sa iyong mga bukong-bukong at iwasan ang anumang pasulong na pagtagilid ng pelvis. Ang layunin ay ang buong katawan ay hindi gumagalaw na may malalim na panloob na pagpapagana.
Kapag nabuo mo na ang lakas, maaari mong dagdagan ang oras ng paghawak o ulitin ang ehersisyo sa mga set. Ngayon na engage na ang iyong mga binti at core, dumako tayo sa pinaka-targeted na galaw para sa kontrol sa pantok at suporta sa prostate, ang Kegel exercise. Isang panloob na workout na may nakikitang resulta. Ang mga Kegel exercise ay ang pundasyon ng kalusugan ng balakang, lalo na para sa mga lalaki na may mga issue sa prostate tulad ng B P H o paggaling pagkatapos ng operasyon. Habang madalas na iniugnay sa mga babae, ang mga Kegel ay kritikal din para sa mga lalaki. Direkta nitong pinapalakas ang mga pelvic floor muscles na sumusuporta sa pantok, prostate at rectum. At ang pinakamagandang bahagi, maaari mo silang gawin kahit saan, anumang oras. Upang magsimula, isipin ang pakiramdam ng pagsubok na pigilin ang daloy ng ihi sa gitna. Ang banayad na pagkontrata na iyon na nararamdaman mo, iyon ang iyong pelvic floor. Ngayon nakaupo o nakahiga ng comfortable. Ay kontrata ang mga parehong kalamnan ng hindi iniipit ang iyong tiyan, hita, o pigi. Hawakan ang pagkontrata sa loob ng siyam segundo, pagkatapos ay dahan-dahang bitawan at magpahinga sa loob ng siyam segundo. Ulitin ang siklo na ito na tesas beses tungo sa kontrol at paghihiwalay. Iwasang pigilin ang iyong hininga o ipitin ang ibang kalamnan. Maaring mukhang madali ito sa una, ngunit ang tamang pamamaraan ay nangangailangan ng pagsasanay at pasensya. Sa paglipas ng panahon, ang iyong kakayahang humawak at magpahinga ay mapapabuti at kasama nito, ang iyong kontrol sa pag-ihi at panloob na katatagan. Ang mga Kegel ay lalo na epektibo para sa mga lalaki na may mga sintomas tulad ng pagtulo, pagkadalian, o pag-ihi sa gabi sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga kalamnan sa paligid ng urethra at prostate. Ang ehersisyong ito ay lumilikhang isang proteksyon na sistemang suporta na nagpapabuti ang function at nagbabawas ng presyon sa pelvic cavity. Mayroon din silang papel sa sexual health, nagpapabuti ang kalidad na ereksyon at tibay. Maraming lalaki ang nakakapansin ng banayad ngunit makabuluhang pagpapabuti sa kumpiyansa at kontrol sa loob ng ilang linggo ng pang-araw-araw na pagsasanay. Ang susi ay pagpapatuloy. Tulad ng anumang iba pang uri ng pagsasanay, ang mga resulta ay nabubuo sa paglipas ng panahon. Sumali sa Members Club, mag-drop ng super like, i-follow ang channel, at mag-iwan ng komento kung nasubukan mo na ang mga Kegel noon. At huwag mag-alala kung medyo awkward sa una, Karamihan sa mga lalaki ay nagsisimula sa parehong paraan. Susunod, ipapakita ko sa iyo kung paano pagsasamahin ang lahat ng limang ehersisyo sa isang simpleng pang-araw-araw na gawain na akma kahit sa pinakamaabalang schedule. Abangan ang susunod na video. Salamat sa panonood.